Isinusulong naman ni Caloocan City second District Representative Edgar Erice ang mga panukalang batas na magbibigay ng pangil sa Independent Commission for Infrastructure at pagbabawal sa mga political dynasty. Ayon kay Erice, ito po ang nakikita po niyang hakbang para maibalik ang tiwala ng taong bayan sa Kamara. Anya, merong umanong miyembro ho ng I C I na nawawala na raw ng pag-asa sa isinasagawang investigasyon.
Nakausap po ako isang miyembro ng I C I. Siya po ay nawawala na ng pag-asa. Kung siya po ay magre-resign dahil sa kakulangan ng kanilang ka-, ng poder, lalo pong mawawala na ng tiwala ang ating mamamayan.
Kailangan na rin anyang ipasa ang panukalang batas na magbabawal sa mga political dynasty dahil bumubuo ito sa pitungpung porsyento ng Kamara.
Dahil pitungpung porsyento ng kapulungang ito ay mga dynasties.
Naloko na! Sa gitna nito, sinabi ho ni Erice na dahil po sa issue ng maanomalyang flood control projects na kinasasangkutan ng ilang miyembro ho ng Kamara, paalala ng pa, o palala ng palala ang galit po ng taong bayan.
This house is on fire! Yes, Madam Speaker, this house is on fire. At ang masakit na katotohanan, tayo mismo ang nagsindi ng apoy na ito. Noong mga nakaraang groso, Kongreso, may mga apoy na. Ngunit sa nineteenth Con-, Congress, sadyang pinasiklab ang dambuhalang sunog. At ngayon, naglalagablab na rin ang galit ng sambayanan.
Oh, nasa ano na pare, Task Force Charlie na yata eh, no? Yung sunog dito sa sa buong gobyerno.
Ah, gen, ano, general alarm na.
General alarm na pare.
Ah.
Oo, uh, malapit nang uh, malapit na hong matupok.
Di ba yung pinakamataas, Task Force India?
Eh, y- di ba yun yung general alarm?
Oo. Yun na yun, yun na yun.
Yun na yun.
Hmm.
No? I, uh, tinig po ni Caloocan City second District Representative Edgar Erice. Kumpiyansa naman si House Speaker Faustino Dy the third na sa mga susunod na panahon, eh makababawi ang Kamara at maibabalik ang tiwala ng taong bayan sa pamamagitan po ng tapat na paglilingkod.
Masakit mang tanggapin, talagang bumaba na ang tiwala ng taong bayan sa ating institusyon. Pero ito rin ay paalala na mas kailangan nating pagbutihin ang ating trabaho at ibalik ang tiwalang iyon sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod. Tandaan nating lahat, sa bawat bagyo, may araw na muling sisikat.
Tinig po ni House Speaker Faustino Dy the third.